So, hello mga ka-viewers. So, simpleng paraan mga ka-viewers para malaman natin kung saan nga ba ang hotline o neutral line sa line to neutral connection. So, ito, i-plug natin para malaman natin kung saan ang kanyang hotline o neutral line. Okay, okay mga ka-viewers. So, ito na mga ka-viewers. Itong dalawang linya mga ka-viewers, hanapin natin kung saan nga ba ang hotline o neutral line. So, sa pamamagitan nitong tester mga ka-viewers, ito, yung multi, multi-tester na mga ka-viewers, ito ang gamitin para malaman natin kung saan nga ba ang hotline o neutral line. So, ilagay natin dito sa two fifty volts mga ka-viewers. So, ito mga ka-viewers. Yung dalawang test probe mga, mga ka-viewers, ito yung dalawang test probe. Ito yung i-test natin para malaman natin kung saan nga ba ang neutral line at hotline. Negative at yung positive yung idikit mo dito sa isang sa mga linya. So ito, sample mga ka-viewers. Kapag ang tester natin ay gumaganon, so ibig sabihin may voltahe siya. So una natin i-test mga ka-viewers yung unang linya mga ka-viewers kung live siya or neutral. O mga ka-viewers, kita mo ang tester natin gumagalaw. So ibig sabihin may voltahe siya. Ang isa mga ka-viewers. O kita nyo mga ka-viewers, walang hindi gumagalaw. So ibig sabihin zero volt siya. So ito na mga ka-viewers, kita na natin kung saan nga ba ang hotline and neutral line. So ito mga ka-viewers, ito yung live. So ito yung may two twenty volts. At ito naman yung zero volts. So ito yung walang kuryente mga ka-viewers. So para para makita nyo nga mga ka-viewers kung wala ba ang kuryente. Yakapin ko mga ka-viewers. So ito walang kuryente ito mga ka-viewers. So tingnan mga ka-viewers. Oh, wala. Walang kuryente, walang kuryente mga ka-viewers. Wala. Oh, wala mga ka-viewers. Yung isang mga ka-viewers, ito, ito meron mga ka-viewers. So ito